Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Yari na ang N Y G C Kalingawan Time. Dali na, malingaw-lingaw na kita.
Tay, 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 tay!
Oh, anak, anong ginadali-dali mo?
Tay, tay! Ha, ha, didto ko sa eskwelahan naghalin. Abi mo, tay, sa amon eskwelahan, ako lang gid ang nakasabat sa pamangkot ni ma'am.
Ay, abaw, kaalam sang anak ko ba? Hamakon mo, sa inyo tanan nga mga estudyante, ikaw lang gid ang nakasabat sang pamangkot ni mamo?
Oo, tay eh.
Nga anak, anong pamangkot ni mamo nga ikaw lang nakasabat?
Hambal ni ma'am, tay. Class, sino wala assignment? Ti hambal ko, ma'am, ako, ako, ako.
Oh.
Nay, nay, bakli ko bi tablet, nay.
Oh, nga man anak haw?
Kay sa amon bala eskwelahan, nay, ako na lang ang wala tablet.
Ati sige, kay manindahan ako karon. Pagbalik ko, may tablet na ko nga dalon sa imo. Buligi ko di anay ho.
Ati oo, nay. Salamat, nay.
Sang nagpanindahan na ang iloy, kag nagbalik na ini eh.
Oh, ara na si nanay, oh. Nay, nay, nay. Ha, ha. Tinay, di nang tablet ko.
Oh, ari ang mga dala ko, kuha anay.
Mm, Tinay, ang tablet ko ya di na, nay.
Oh, ari oh, isa ka dosina na. Inumon mo kung magsakit ang ulo mo.
<laughs> Uy, Mig, ano natabo si mo? Nga nagapungko-pungko ka di kang nagayuhom-yuhom, haw?
Oh, nalipay lang ko, Mig, ah. Hamak mo ha, kanami sang hearing aid nga nabakal ko, Mig. Katahom-tahom kay nga ang mga tunog sa palibot, Meg. Mabatian ko na tanan, bisan ang mga tunog sang sirom-sirom kag ang mga taghol sang ido sa layo. Batian ko na, Meg.
Aba, tuod ka, Meg. Ti, pila na bakal mo?
Ah, kagapon lang, upod kami sang bata ko.
<laughs>
Nay, nay, nagapati ka man na sa first love never die? Ay, oo, anak. Nagapati gid ko na ya. Tuod ka, nay? Nga haw, tuod ng first love never die? Oo, anak eh. Kay nga ah, si tatay mo ho. First love ko na. Hasta subong, buhi man gani gyapon ang animalistic ya. <laughs> Ay, sa di na bala to ah. Wala gid oh.
Hoy, ga. Ano ginapangita mo man? Do kagina ka pa da nagapangabukay sa kabineta.
Ginapangita ko lang ga ang aton nga marriage contract ah.
Ha? Nga haw? Ano mong marriage contract ha?
Ah, kwan? Lantawon ko lang tani kung saan ang expiration.
<laughs>
Hubog ka na gadya, Meg, ya.
Ah, hindi pa kuya hubog, Meg. Uh, ako ya, painumon mo kaya, hindi ka dali-dali makapahubog sa akon. Kay, bako diya, Meg, sa imnana, Meg.
Hubog ka na, Meg, ah. Akon hindi ka pa be hubog, may pamangkot kasi mo.
Ano na, Meg? Ipamangkot kay sabtog ko na, Meg.
Mm, ano na sa ibabaw? Adlaw o kun bulan?
Adlaw na, Meg, kay nga adlaw pa subong, udto adlaw, oh. Kasanag sa adlaw.
Hindi, Meg. Bulan na yan, Meg, ah.
Hindi ah, adlaw na iya.
Ara, ara. May nagapakadto diri nga babae. Mangkot naton. Miss? Miss Guapa?
Ano tani?
May pamangkot lang ko, ah.
May pamangkot lang kami, miss. Ano na sa ibabaw, miss, oh? Adlaw na o kun bulan?
Ay na ho?
Oo, miss. Ano na?
Ay, sorry ha. Hindi ko abi taga diri eh.
<laughs> Hindi na siguro ako magdugay. Tulala na gid ako ginabatyag.
Hindi ka maghambal sina, love.
Ang akon asawa, ara.
Ari ako, love. Nagauyat ako sa kamot mo.
Ang akon kamagulangan ang bata, ara. Ari ko, tay. Ang akon kamanghuran, ara.
Ari ko, tay.
Si, si Hinday, diin.
Ari ba ko, tay?
Ano? Ari kamo di tanan? Sino galing gabantay sang tiyangge?
Nakita niyo na salakyan, ho? Kanami, no?
Ay, matuod, oh. Iya na guro sang politiko ay.
Ay, hindi ah. Pamatyagan ko ya. Iya niya sang pulis. Katahom-tahom nga salakyan, ho.
Ay, hindi ah. Iyan yan ni Father.
Ha? Iya ni Father?
Oo, iyan yan ni Father sa lakyan.
Nga haw?
Wala ka mo kakita sa ngalan sa likod?
Ano?
Sa pare. Basahan niyo bala ho? Sa pare.
Ay, oo.
<laughs>
Man, Meg, mabilib ka sa lula ko, Meg.
Nga, migaw?
Hamakon mo, Meg, ah. Ang lula ko, one hundred years old na, pero nagapanag-upis ang duha ka balde nga tubig. Kaya iya sakwaton, Meg.
Ati wala niya sa lula ko ya, Mig. Kaya nga ah, ang lula ko ya, one twenty na yang edad, pero nagapanaka pa ya lubi.
Aba, grabe si lula mo ba? Meg, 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 buligin niyo ko, anay. Si lula ko, dalon na sa ospital.
Ha? Nga, migaw, nano si lula mo?
Basta, Meg, buligin niyo ko, dalon na siya sa ospital. Pila na ang edad ni lula mo, Megaw? one fifty na, Meg. Oh, ate, mapatay na lang na, Meg. Hindi, dalon na siya sa ospital, Meg.
Nga, migaw, nano si lula mo?
Nagbata, nagbata siya, Meg.
Eh, <laughs>
Lo, lo, lo. Ano English ang kahoy, lo?
Ay, ang English ang kahoy, apo. Siyempre, Nara.
Siling ni Ma'am Lo, ang English kuno sang kahoy bala? Tree.
Three kung tatlo, eh.
<laughs> Nanay. Oh, anong ginahibi mo, anak? Nanay, si Manong bala, oh. Ginhambalan niya ko nga laway. Ay, abaw. Shh. Hoy, to, tuod na nga ginhambalan mong manghod mo nga laway. Hmm. Nay, hindi ka magpati sang sugid sang laway ngay nanay. <laughs> Han, sugiri ako sa matuod.
Matuod nga, anuhan?
Matuod ba lang hambal sang iban nga ang itsura ko kuno daw karbaw?
Oh, ha?
Oo, sugiri ako sa matuod. Ang itsura ko bala daw karbaw?
Han, sugiran ko ikaw basta ipangako mo sa akon.
Ipangako nga no?
Nga hindi mo ko pagsungayon.
<laughs>
Meg, kung sa padako-dako lang ilong.
Ano, Meg?
Dako gitong ilong ni lolo ko mong. Hamakon mo ha. Ang ilong ni lolo ko ya, ang buho sa to, daw labador kadako.
Aba, grabe ba? Wala niya sa ilong ni Lolo ko ya, Meg. Kay nga, ang ilong ni Lolo ko ya, daw baldi kadako.
Ati, mas dako niya sa labador, Meg.
Ate, wala kamo tanan sa lolo ko ah.
Nga, migaw.
Hipos lang kamo.
Nga, Meg.
Basi isikmata ni Lolo, wala kamo kabalo nga rita sulod sang ilong ni Lolo ko subong.
<laughs>
Bakal! Bakal ko!
Ay, anong baklon mo, Toto?
Chay, may scotch tape ka mo da nga tagpisoson?
Ay, may ara man.
Tagpila?
<laughs>
Oy, anak! Anong ginahibi mo? Nga daw kalaing gid sang hilibion mo haw? Anong natabo?
<laughs> Tay, nakapasar ako sa test.
Ay, abaw! <laughs> Congrats, anak! Nakapasar ka sa test?
Oo, Tay.
Tinga nagahilibion ka. Ano gid nga test ang napasaran mo haw?
Kuan, Tay. Pregnancy test.
Oh.
Nong, mayong hapon na nong ah.
Eh, ano to? Nga, nagkadto ka sa balayaw?
Mamasyar lang ko bala tani nong sa anak mo nga si Ana.
Ay, mamasyar ka sana ko?
Oo nong, mangaluyag ko ah.
Ay, hindi pwede. Kaya nga ah, nag-eskwela pa yung anak ko. Hindi ko ya gusto, kay nag-eskwela pa siya.
Ati nong, hulaton ko na lang magbuhi siya eh.
<laughs>
Abi mo ga, para sa akon, daw cellphone ka.
Oh, wow! <laughs> Nga man ga.
Kay unlimited ka sa akon kasing-kasing.
Yay! <laughs> Ayos ah.
O galing ga, buwas.
Ano ga?
Expire ka na.
<laughs>
Hindi ka na makapalagyo sa akon. Isang bala ka lang.
Uh, uh, nga kaduwa mo ko gintiro. Siling mo, isa ka bala lang.
Para sigurado.
Oy, to. Anong ginapaligban mo di man?
Ay, ano abi Choy, kay may babae ako nga ginapangaluyagan. Humalin pa ni sang nagligad nga bulan pero wala gid ako ginasabat. Kay ang hambal niya sa akon, hindi ko na magpasugot si tatay ah.
Ay, sus to. Kung ako sa imo, lugusa bala?
Ay, tuod ka Choy?
Oo, lugusa bala ang ginapangaluyagan mo. Tanawon ta kundi sa magsugot.
Ate, amo nang himuon ko Choy ah.
Nga haw, sino nga babae ang ginapangaluyagan mo haw? Nga hindi magsugot sa imo?
Ah, sino pa? Kundi ang bata mo nga dalaga.
Oo, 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 oo.
Oy, Meg, ano gina paligban mo di ba? Nga daw gapangasubo ka gid haw? Ay, ano abi Meg kay ang girlfriend ko bala, gindala ko sa balay. Hindi magpasugot si nanay. Ay sus Meg, simple lang na. Magdala ka sang babae nga pareho itsura kay nanay mo. Ay nahimo ko na na Meg. Ote, hindi magpasugot si tatay. <laughs>
Ay, day. Tagpila ning hanger nyo man?
Ah, nong. Tagsobra na one hundred, nong.
Ay, abaw ah, kamahal man sina man. Way na dasang bro brato?
Ah, may ara man, nong. Tag ninety.
Ay, abaw, kamahal gyapon. Ano pa gid ang barato, daday man?
Ari, nong ho, lansang. Amo na lang ni sabiti sang bayo mo.
<laughs>
Ay abaw, kadamo sang pasahero sa jeep ba? Diri lang ako mapungko ah. Ay abaw, ang babae sa atubang ko, kasexy kag kagwapa. Nga nagatulok-tulok na siya sa akon man.
Hala, ang lalaki sa atubang ko, ho. Bukas ang zipper niya. Hala, makita na karon sa iban nga pasahero. Kadlawan gina siya mo. Paano ko siya mapabalo nga hindi mahibalaan sa iban man? Ah, gusto na. Hambalon ko siya. <clears throat> Migo?
Ah, miss?
Um, bukas ba lang barangay hall?
Barangay hall? Daw wala man barangay hall. Hindi. Bukas ang zipper ko. <clears throat> Ah, miss? Ah, kitaon ang barangay kapitan?
Ah, hindi man ah. Ang mga barangay kagawad lang sa kilid.
<laughs>
Ha, kung amo man lang sining aton pagpangabuhi, maayo pa mabulagay na lang kita.
Ay ah, ako pa yung pinahog mo. Sige ah, bulag kun bulag. Basta, tungaon ta nga aton mga gamit.
Oo ah, ako ang washing machine.
Ako ng ref. Ako ng balay.
Ako ng kadutaan ta.
Ako ng mga negosyo ta.
Ako ng salakyan.
Ate, ibilin niyang driver kay ako na iya.
Oh, <laughs>
Ala, grabing ulan tay no?
nagbaha na gani nako.
Hala tay, nagkalaanod ang aton gamit.
Uy, amo ba tuod oh?
Tay, may labador nga nagalutaw oh, kag may unod pangalinabhan.
Kuha na kay ato na.
Ate oh, tay. May balde pagid kag kaldero nga nagalutaw oh.
Kuha na kay ato na.
Oo, tay. Ala tay, may nagalutaw nga rinula oh. Kag, kag daw may unod pa.
Ah, hindi niya pagkuha na kay hindi niya aton.
Ah!
Anak, anak.
Tay?
Abi pagtigang na didto?
Hmm? Ugaling, tay. Wala ta bugas.
Ah, bahala ka. Tun-e magtigang nga wala bugas.
Pero, tay.
Tigang na didto.
Oo, tay.
O, ti anak, nakatig-ang ka na?
Oo, tay. Makaon na ta, tay.
Ate, wala problema. Makaon ta. Dali sa kusina.
Hmm. Tay, aryo?
Ba, hindi. Nga wala man ni unod nga kanon ang pinggan.
Hindi bala, tay, siling mo sa akon. Tun-an ko magtigang nga wala bugas.
Oh.
Ti subong, tay, tun-e man magkaon nga wala kanon.
Oh. <laughs> Ano ni siya nga klase sang driver man? Nga nagasige na siya sang panigarilyo sa sulod siyang salakyan? Wala na siya nakakita, oh. Ah, sawayon ko bala. Psst, Nong?
Ah, ano na to?
Nakakita kasi na sang nakasulat, ho?
Ano now?
City ordinance na nga hindi pwede makapanigarilyo sa sulod sang salakyan. Pwede nong patyon mo ng sigarilyo mo.
Ate, sige. Patyon ko ng sigarilyo ko. Basta, kiputon mo man ang ilok mo.
<laughs> Ay, na ano man to yaman? Di na to ya. Wala di ho. Ato, pamangkuton ko bing babae ng ino. <clears throat> Ah, day. Nakakita ka diri sang sapatos ko?
Nong, wala takon niya, ah. Wala takon.
Ano? Bag-o ko lang to digin bakal, wala na takon? <laughs>
Sino si Jose Rizal? Ma'am? Sino si Jose Rizal? Ah, ma'am, wala ko nakakilala sa iya. Base dito na siya sa piyak nga seksyon, ma'am.
Pasaway ka gid nga bata ka, no? Nagsiling na gid ko sa imo nga may eskwela ka ba, ayo?
Tamaran ko bilo mag-eskwela.
Tamaran ka mag-eskwela? Ara mga classmate mo ay kag si sir mo, nagapakadto dire. O te, ano pang ginatanga mo da? Panago na to.
Ikaw yalong magpanago.
Ha? Nga haw?
Kay ikaw tong rason ko nga nag-absent ko.
Kag nga ah?
Kay ginhambal ko sila. Ma'am, ma-absent ko kay napatay si Lolo.
Bat, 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 bat.
Butitoy, may pamangkot ako sa imo.
Ano na, ma'am?
Kung halimbawa, utdan ka sang isa ka dulunggan, anong matabo sa imo?
Ate, syempre, ma'am. Mahinay pala matinan ko eh.
Aba, sure ka?
Oo, ma'am eh.
Kung duha ka dulunggan ang utdon sa imo, ano ang matabo?
Ate, syempre, ma'am. Madulo mata ko eh.
Ha? Paano?
Syempre, ma'am. Kay wala na sabitan ng antipara.
Ay, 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 ay.
Mati ka mo kay ma'am.
Mati ka mo kay ma'am.
Abi ninyo, ang utan niya kalabasa, makapasana gina sa mata.
Ay, ma'am, hindi ko ya magpati ya.
Oh, kag hindi ka naman magpate? Nga ah?
Kay ma'am, kung ang kalabasa, makapasanag sa mata, nga pananawan ko sang uling, itom gyapon now.
Okay, class.
Ma'am.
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 Our lesson for today is science. Ikaw, Berto, what is science?
Ma'am, science is my lesson for today.
<laughs> Malipayon gid ako, ga. Kay nag-abot ka na di sa aton.
Mas malipayon ako, ga. Kag abi mo, sa tagsa kapadala mo sa akon sang sulat didto sa Saudi.
Ano ga?
Ginahalukan ko gid ang silyo sang sulat.
Nga ah.
Kay nagabasa. Siguro ga, ginahalukan mo man ang silyo sang sulat nga ginapadala mo didto sa akon sa Saudi ay.
Halaga, sorry ha.
Ha? Nga ah.
Kay man, ang silyo sang sulat nga ginapadala ko sa imo sa Saudi.
Ano ga?
Ginapahid ko sa ilong ni Brownie nga ido ta.
Ay, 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 ay.
Ay, abo. Lo?
Dali di bala, anay.
Ano na, Lo?
Ay, kung ano gid man ang matabo sa akon, isa lang ang mabilin ko sa imo.
Ano na, Lo?
Hindi nyo gid pag-ibaligya ang trese hektaryas nga duta sa likod ta balay, ha?
Ah, ha? Paano, Lo? Kay hindi ta man na pwede ibaligya kay, kay hindi man na aton.
Amo gani nga hindi nyo gid na pagbaligya kay hindi na aton.
Ga, sugiri ako sang matuod.
Ay, ambot ah.
Sin-o gid bala sa mga amigo ko ang nakapabusong sa imo? Ang amigo ko bala nga si Berto?
<laughs>
O kung ang amigo ko nga si Miloy? Sin-o gid bala? Si Ilyong?
Ay, ambot ah. Puro ka lang migo mo, migo mo. Nga ako, wala ko migo, haw?
Ahay.
Uy, Meg, nga kadalom gid sang pagpanghayhay mo, haw?
Ahay, pagid.
Uy, anong natabo sa imo, Meg?
Eh, kabalo ka, Mig. Nainit ko to sa amon sa balay.
Uy, nga ahaw?
Hamakon mo ha, ang amon nga sudan sa aga, manok.
Uy,
Sa udto, manok.
halo.
Sa gabi, manok.
Uy, maayo ba?
Dugay daw iti ng baho ko.
Ay, sus, Meg, hindi na problema, ah. Amo ni solusyon, ho.
Eh, ha? Anong solusyon, Meg?
Amo ni ho, kaon ka iti, para daw manok naman ang baho mo.
Ah, ay, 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 ay.
<laughs> Nay!
Oh, buti toy, anong natabo sa imo?
Nay, gutom na ko, Nay.
Oh, pagkaon na dira.
Ano dang sudaan ta, Nay?
Um, ara lang da sa ref.
Ano, Nay? Hala, daw wala man ta ref, Nay.
Ate, isa lang but sa lingonak.
Ano, Nay?
Wala ta sudaan eh.
Antes ako mapatay.
Ga, hindi ka maghambal sina.
Ga, may akuon ako sa imo.
Ano na, ga?
Ang matuod, may kirida ako, ga.
Ha?
May kadidang ako.
Ah, kay balon ako na, ga.
Ha?
Amo na ganing rason nga.
Ngano, ga?
Nga giniluan ko ikaw sang amat-amat eh.
<laughs>
Tay, tay?
Oh, ano anak?
Hmm, may pamangkot ko bala sa imo, tay?
Ah, pamangkot lang kay tatay mo ah. Kay handa ko na yung sabto nak. Alam niya sa tatay mo.
Ay, tuod ka, tay?
Ay, oo ah. Abi mo?
Ate, tay, ano na siyang ginasiling nila nga elevator, tay?
Ah, elevator, way kakabalo? Ang elevator, anak.
Ano na, tay?
Amo na siya ang kwarto nga kung magsulod ka dira, nagasaka panaog. Nakasakay na ko da, anak.
<laughs> Grabe si tatay ba? Bili ba? Ti, tay, ano na iya, tay, ang escalator, tay?
Ay, sus, escalator?
Amo na siya, anak, ang hagdanan nga kung magsaka ka dira, siya na lang niyang nagasaka panaog. Nakasakay na da si tatay mo, anak.
Abaw! Grabe si tatay ba? Titay, ano niya tay ang ginasiling nila nga calculator, tay?
Ah, calculator?
Oo, tay.
Abi mo bala, anak? Nag-edad lang ko sang amo sini, pero wala pa ko da kasakay.
Uy, hala nga nagdulog taw.
Kung matuod, nga nagdulog ta.
Gaulan pa nga daan, pro.
Okay, nagdulog kita. Kay balaan nyo.
Oy, ano, Mister Driver?
May nagapanakop dito sa unahan. May checkpoint. Kag ang ginadakop nila, ang mga laway. O gani. Kamo nga nagasakay diri sa jeep ko, ang mga laway, panaog kamo diri, kay para makarikta na kita.
Oh, dali lang gid bala.
Ah, nga day.
Tino, kung papanaugon mo galing tanan yung mga laway sa jeep mo.
Ano?
Sino na lang gali ang madrive sa amon?